Narinig mo na ba ang numerong 666? Alam ko, pamilyar na pamilyar ka na sa numerong 666. Ayon sa Biblia, ang 666 ay ang magiging marka ng lalabas na halimaw. Ang 666 ay ang simbolo ng pangalan ng darating na Antikristo sa ating panahon. Ang magtuturo ng iba sa mga itinuro ng ating Panginoong Hesukristo. Ang tanong ko lamang po, ang Antikristong ito ba ay gagamit ng 73 books ng mga Katoliko o ng 66 books ng hindi mga Katoliko? Tanong ko lamang po, Brother Paul.